What's up mga kabigas? Welcome back, tol! It's a new day, it's a new vlog. For today's video, biyahe tayong panorte ngayon. Pupunta tayo sa Philippine Arena para umattend sa BINIverse World Tour Philippines. Sama ko nga pala ang tropang si Lawrence. Eh, dumating kami around eleven A M. Time check, one oh five P M. Grabe ang init. Paulit-ulit yung tatlong kanta. Stretching muna para di ma-stroke. Tagal na naming nakapili. Ubos na ang kwento namin eh. Pota, one thirty-five pa lang. Ang init! Jabar-jabar! Ayun, may movement na. Finally, gumalaw na ang pila.
Ah, umandar din.
Filipino time nga naman eh. Dapat two P M nagpapasok na. Nakapasok na rin sa first gate, tapos pila ulit.
Eh, nakakangiti na, tangina, umaandar na.
Kaso pagdating sa loob, labo-labo na. Uy, cute si ate, kaso nahiya. Layo ng stage. Blooms came! Irma ko, nagre-reklamo! Uwian time.